K D Estrada ng trending ngayon na kanta sa mga Gen Z.
Ayun na naman.
Yan ang Uhaw by Dilaw. Panoorin natin yan.
Sabik ng mahalikan, mayakap ka't masayaw sa ulan, ang mundo'y gagaan.
Kan.
Gwapo, oh, grabe.
At bagay sa kanyang kanta, uhaw, uhaw.
Ang gwapo ni K D.
Di ba kumanta niyo, dilaw,
Oo.
Mm.
dilaw, di ba?
Anong
And,
Ano yun?
dilaw?
ang kumanta, dilaw?
<laughs> Dil dilaw ang kumanta.
Oo, dilaw ang kumanta.
Dilaw, dilaw.
O, hindi pula, dilaw.
Mm.
Pero bagay sa kanyang boses niya, ha, di ba?
Oo. Singer naman kasi talaga si K D.
Hinarana niya yung mga, yan,
At in fairness, itong K D Lex, si K D at Alexa, katulad ni Alexa, di ba, nung nagsuot ng garbage, ano, di ba? Yung, yung garbage na plastic, nung kumanta siya sa Davao.
yung bag. Yung umuulan, umuulan.
Oo, lahat ng ginagawa nila nagte-trending talaga, pinapatrending talaga ng mga fans.
At na at naramdaman ko si K D.
Ah, in fairness naman, ganda ng boses niya, di ba?
Oo, in fairness sa kanila, oo.
Oo,
Naramdaman mo na.
Oo.
naramdaman.
Ayan, sa mga fans po ng K D, ha, oh,
Ina Ako naman ang
K D Lex.
naramdaman ni Rodel.
sinasabi ko, yung love team nila. Kumpara dun sa mga ibang love team na nagkaka-endorsement, may mga hit na teleserye, yun ang sinasabi ko.
Ah.
Pero sa yung mga personal ah, pero hindi pa malakas sa social media, pero yung mga pelikula, teleserye ay naku, hindi ba hindi rin batayan kasi ang
Malakas ang love team nila, ano ka ba? Oo. Hindi, pag malakas ang love team sa social media, ibig sabihin malakas na din yan.
Kumbaga,
daming mga influencer, mga YouTuber na malalakas sa ano, sa social
Oo. Oo.
social media,
media. Pagdat pagbibigyan ng pelikula at project, hindi rin nagtata
Ratchida.
Successful yung kanilang walang aray sa PETA, ha.
oo.
Oo.
Bihirang napupuno po ang isang ano, ang isang teatro, pero nung nag-K D tsaka Alexa, punong-puno parati ang ano,
Hmm. Diyos ko.
Napanood namin ni Mildred, puno yung
ang ang PETA.
Ilan
venue, yung PETA.
Yes.
ilan lang po ang seating capacity ng PETA?
Oo. Ilang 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 buwan na nag-run yun pero talagang lagi silang ano, sold out.
Dapat ginanap po yun sa Araneta Coliseum 'no?
I raise my case. Ano to,
Yes.
<laughs>
debate na?
<laughs>
Debate na? Sikat o hindi ang K D Lex? Pero in fairness, sikat naman ang K D Lex.
Mm. Oo, at saka ako nararamdaman ko sila sa pagiging individual artist nila, yun.
Ah. Correct. Pero ang, ang point ni Rolda, ni Rodel, tingnan lang natin kung magkaroon ng pelikula talaga, kung
Mm, yeah. Oo.
Soon, malapit na yan.
papasukin. Kasi hindi,
Oo, eh
Niluluto na.
magbabayad ka eh. May pera involved, di ba?
Oo. Oo.
Pero kung kikitain, tangkilikin niyo po ang K D Lex.
Iba kasi yun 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 ang yun ang barometer ko kasi kapag may
Kasi masipag. Alam mo ba? Oo.
Ah.
mga hit silang pelikula, bu bumibili ka ng ticket, pinagkakagastusan mo, hindi lang napapanood dun sa ano, oh.
Ang nakakatuwa, paying yung kanilang mga fans.
Hmm.
Nagpatayo pa ng billboard sa Korea. 'Di ba?
Mm.
Nagbabayad talaga ang mga fans nila. So definitely, pag nagkaroon sila ng movie, kikita yan.
Oo, yun, oo.
Ayan.
Yes!
Anyways,